Isang magandang araw na naman po mga kasaka. Kamusta po kayo? Ako po muli ito, ang inyong agriculturist, sumasaludo sa magsasakang Pilipino para sa Pilipino. So ngayong araw po mga kasaka ay gusto ko pong sabihin sa inyo na kung makita nyo po yung akin pong muka sa Facebook ay hindi po lahat totoo, ano, kasi meron ditong isang Facebook page, yung Mindanao Agricultural Center, ay nagpo-promote po ng Noblec Herbicide at saka po yung ALIKA Insecticide, ano po, which is yung salita ko po doon ay AI or yung makabagong teknolohiya na pwede kang magsalita gamit yung iyong picture. So kapag po nakita niyo yon at nag-aalok sila ng mura na gamot ay wag niyo pong bibilhin basta-basta. Ano po, ipapakita ko po sa inyo yung isa sa mga video nila. Ito pong ALIKA Insecticide, ano. Panoorin niyo po ito na kung paano nila ginamit yung mukha ko at saka yung pagsasalita ko po doon ay inedit nila gamit po ang AI. So panoorin niyo po. Ito po ay yung ALIKA Insecticide. Ano, ito po siya. Play po natin.
100% na refund kung hindi makita ng mga customer ang epekto. Ang ALIKA ay binoto bilang isang pestisidyo sa Timog Silangang Asya. Ang produkto ay pinagkakatiwalaan ng maraming magsasaka sa Indonesia, Vietnam, Pilipinas at Thailand. Pinapatay ng biological pesticide ang lahat ng mapaminsalang insekto at peste, hindi kailangang ihalo sa ibang pestisidyo, at mabilis na epektibo pagkatapos lamang ng 12 hanggang 24 na oras. Ang ALIKA ay water resistant pagkatapos ng 2 oras na pag-spray, kaya makakasiguro ang mga tao na gagamitin ito sa panahon ng tag-ulan. Mabilis na makakatanggap ang lahat ng diskwento na hanggang 40% sa okasyon ng Pasko mula sa ALIKA. Ginagarantiya namin ang bisa at kalidad. 100% na refund kung hindi makita ng mga customer ang epekto. Bisitahin ang website sa iba pang mga artikulo upang umorder ng ALIKA na may maraming kaakit-akit na alok. Ginagarantiya namin ang 100% na refund kung hindi makita ng mga customer ang epekto. Ang ALIKA ay binoto bilang isang pestisidyo sa Timog Silangang Asya. Ang produkto ay pinagkakatiwalaan ng maraming magsasaka sa Indonesia, Vietnam, Pilipinas at Thailand. Pinapatay ng biological pesticide ang lahat ng mapaminsalang insekto at peste, hindi kailangang ihalo sa ibang pestisidyo, at mabilis na epektibo pagkatapos lamang ng 12 hanggang 24 na oras. Ang ALIKA ay water resistant pagkatapos ng 2 oras.
So ayan, ano, nakita nyo po mga kasaka, no? Yung aking mukha po ay ginamit po dun sa video na ito. Oo, opo, ako po yun, pero yung sinasabi doon at saka yung salita ko po doon ay hindi po ako yun at hindi po ako yung nagsasalita doon. Kaya kung kayo po ay nakapanood noon at nagkaroon ng interest na bumili, ay wag na po kayong bumili dahil yun po ay scam. Sayang po ang ating pera. Mas mabuti po na bumili na lang po tayo sa atin pong mga suking agricultural supply. So yun po, sana po ay mag-ingat po tayo sa pagbili ng mga lason online. Hanggang sa muli po.